Hello mga madlang people, andito na naman tayo sa ating Mobile Legend video. Guys, nakikita nyo dito, ang daming tao dito sa PGF right now. It's so overcrowded. So, wala nakakaalam na andito tayo. So, first hand, first look dito. May nag-leak na ng image. Well, pinicturean ko din. Basically, dito sa akin image na to. So, nakikilik lang ako. Guys, ilabas na si Lapu Lapu. Pinakita na sa PGF. Nakita ko, wala akong pa-picture. Buti may nakakuha ng picture. Tapos pinost ka agad sa group page. Tapos yun, kinuha ko na yung picture niya. Pero oh my God! Ang tindi guys ni Lapu Lapu. Nakikita niyo yung weapon niya. Ang tindi, pinapakita na siya dito mga madlang people. Kung ano si Lapu Lapu, yun nga lang. Hindi pa natin alam kung kailan labas. Pero na-spoil na ang kanyang image. Oh my God! Nandiyan na ang ating bayani mga madlang people. Si Lapu Lapu! So ano sa tingin nyo guys? Excited na ba kayo? Oh my God, ang tindi nito mga madlang people. Kala ko hindi matutuloy yung bayani ng Pilipinas sa Mobile Legends. Kaso ito, tuloy na tuloy siya mga madlang people. First look kay Lapu Lapu. Napakatindi mga madlang people. Excited na akong gamitin siya sa Mobile Legends. Let's go! At saka PGF ngayon, overcrowded mga madlang people. Ang saya-saya. Oh my God, andito ako. Ang daming tao. Yung pila dito guys. Ang saya eh. Ang daming tao, pila. Tapos ako naglalaan. Dumadaan lang. VIP ako, motherfucker. VIP ako. Woohoo! Saya, saya, saya. So, good luck po sa mga sasali na tournament sa PGF. Good luck po ala Inside Place. Lalago po sila. Baka sila na ata mag-champion dito. Kasi sila na ata malalakas. Di natin alam. So yeah, guys, sila Lapu Lapu. Ano sa tingin nyo? Comment down below. Oh my God. First look agad to. Woo!